Hello guys, good morning. Ngayon ay alas dos ng madaling araw. Kami pupunta sa Bunot Lake para mag-harvest ng tilapia. Yan. Nandito kami ngayon sa Barangay San Diego, San Pablo City. Yung Bunot Lake ay nasa Concepcion, so magkalapit lang naman sila. Madali lang kami makakarating doon. So guys, samahan nyo kami ha. Yan yung aming daan, palabas ng highway. So may mga aso sa daan.
Very good naman ang barangay din ngayon.
Hmm.
Kita mong ilaw.
Oo, maliwanag na.
Yan.
Yung una hindi ganito kaliwanag. Parang yung ilaw sa ano, cellphone.
So guys, malaki na ang pinagbago ng daan na to kasi nung mga unang dumadaan kami dito, wala pang mga ilaw. At least ngayon may solar light na. So mad- ma- maliwanag na rin yan sa, sa gabi. Hindi na nakakapanglaw kung <laughs> dumaan.
Hmm. Dati madilim at mas
Bisan ay ano na nasiraan din ang dilim ni.
<laughs>
<laughs> Takot na takot kami.
Ito na lang ang ano, kapraso na lang din tong uh, hindi simentado. Lahat na ng daan dito simentado na, kapraso na lang tong iya.
dati mas malalalim pa ang ano nito, ano na eh.
Oo.
Mm-hmm.
Nakaranas ako dito dati, dala ko owner.
Tagilid.
Puro bato, no?
Yun, oh, yun ang
Owner, owner ang dala ko eh.
Matitilos.
No?
yung pusli.
Ano kami, na, na flat. Ah. So, ayan guys.
Pag yung, as Ate Marcel, di bali yun ay kuwan. Ako hindi maihatid hanggang dini, takot.
<laughs>
<laughs> Takot at ano ang pangit ng daan.
Yan.
Eh, baga si Kuya Roger, lagi nang akong ihahatid. Hindi maaring hindi.
Hmm.
Hmm.
Yung si, si Howard ay kuwan. Asenso, asenso na. Ganda ng kalsada.
Bakit arila ang part na arinay?
Paparon ay parang gitna na lang ang meron. Ay, hindi ito kasi yung bagong gawa.
Hmm.
So yan guys, nasa highway na tayo ng uh, Barangay San Diego. So maya-maya lang, banda doon lang, Concepcion na yan. Barangay San Diego, San Pablo City, Philippines.
<laughs>
<laughs>
Complete address.
<laughs>
Hindi ko isasama yung number ng bahay ha.
May Santa Isabel pa bago mag-Concepcion.
Ah, ah, yan, San Diego.
Baka akala ay San Diego, California.
<laughs> Ito, wala nang ilaw, no? Napundi na.
Hindi kasi nga ay hindi pa siya ba, hindi pa siya
Wala pa to. Hindi pa to.
Ah,
widening.
Pag nagawa na yung lalagyan.
Kaya dati si tatay ay ano, yaang may
oh, pusa ka.
Oh, shit.
<laughs> may kuwan tawag dito, may floating din.
Ayan, Santa Isabel.
Ah.
Diba dati may floating
Ah, ah, ah.
Yan, Santa Isabel. After this, Concepcion.
Siya pala nag-ano ng isda. Ng tutoy.
Mano, ay ang biyan na ni, ni, ano, ni Rino. Siguro ang iniisip ni Tutoy ay kung yung ano ng kanyang amay na itutuloy niya.
Mm.
Tahimik pa ng paligid. Wala pang mga gising.
Yung iba ay pag hindi makakatulog ay tutulog pa lang.
Oo nga, alas dos eh. Ayan, may tricycle tayo sa unahan.
Magbubulante siguro yan.
Bulante.
O anong kami nagising ng ganito, Ernie? Lahatid si inay sa labas. Ang bahay pa namin ay doon sa, hindi alam ni Michio kung saan. Tapos ang daan namin doon sa Kinamay Andoy, na ikalihim pa.
Ah. <laughs>
Kami ni, Pe, ni Pepang ay ano, ang usong sa bakid na may lamang saging. O bulante.
Di ba kailang taon kayo noon, te?
Magdadalaga na ako.
Hmm.
Ay ako may napakapayat, ay di pagdating ng kawayan sa aking balikat ay ano, lumalago-lago to.
Sakit.
Tapos si Pepang ay malakas, halos ako'y hilahin.
<laughs>
Kasi siya ang nasa unat, siya ay mabababa ako sa huli.
Ate po ba ang sunod sa inyo?
Oo. Sabang daw tayo papasok na sa may tindahan.
Yan guys, ano na tayo ha? Concepcion na tayo. Bandang doon, Sabang. Sa Sabang kami ha. Kakaliwa. Kakaliwa tayo tayo, no?
Mm.
Sabang.
Gusto mong kumanan?
Hindi. Kaliwa tayo, Sabang. Pag kumanan tayo, sapak. <laughs> Sapak tayo kay Mamita. So, malapit na tayo, minor. Ito na ang Shell. So, dito na yon guys. Kakaliwa na tayo dito. Ayan.
Dito yun sa binibilhan natin ng tilapia, kung tandaan nyo.
Oo, sige.
Yung tilapiyang inihaw sa previous vlog. Yan, yan. Tagal ko na din itong di nadadaanan eh.
Nakakain ka na ba dyan, Minche?
Saan?
Yung kusina ni Sara.
Hindi. Hindi ba yun sa loob?
Travel.
Oo, diyan.
Travelers Inn. Diretso pa tayo,
Oo.
Oo, may tindahan daw yun. Diretso pa sa
So, meron tayong makikita dito ng tindahan. Doon nag-aabang yung aming kasama papunta sa Bunot Lake. Kung saan kami ay
Ang arte ng Bunot Lake mo. Bunot Lake.
Bunot Lake. O eh, Bunot Lake. Are. Tindahan ng ano, ano, tindahan.
Hindi, sige, walang tao.
Meron pala tayong kasunod. Ah, baka are. May tricycle. Ayun, mga tao na nga.
Ano may nasilip.
Kaso ang problema natin, parking.
Arin na yun. Pero hindi naman tindahan nila.
Ay, eri na na meron.
Ayun na nga si ano, si Billy, si Bino.
O, si Bino nga. Nag-abroad.
Oo, gawin dikit ng jeep, oh. Kaya mo yan.
Hindi. Diyan ako dadaan.
Mm-mm.
Tricycle.
Ah, tricycle.
Tricycle ni Bino yan. Kailangan.
Na.
So yan guys, yan yung mga tilapia na i-harvest. So yan guys, ano yan, ilog.
Pare, panlimare.
Oo. Paalis na uli.
Ah, para sa Kailan ba kayo dumating?
<laughs> Ang bilis eh. Um, trenta. So yan guys, humahango pa ng isda.
Layo.
Pinipili nila yung sizes. Primera, segunda, tercera siguro yan. Then yan. Kakarga na sa tricycle.
Renta.
You know, baka kuha pa ng ulam. Ano mo?
Hindi, sige. Ah, magdadala kayo?
Rapi, sa sako na yan, Rapi.
So, yun guys, tapos na kami. Nakapag uh, bukas ulit sila kukuha ng tilapia. Bali ngayon, isang tindera lang daw ang kumuha ngayon.
Bukas daw uli ay isang tindera lang daw yung kumuha ngayon.
So, naka, ano, one hundred twenty-five kilos. one hundred twenty-five kilos yung natimbang nila ngayon. So, ayan. Nadala na sa palengke. So guys, hanggang dito na lang muna ang ating video. At syempre sa mga bago sa channel ko, please subscribe KaToto's T V. At pakihit ang ating notification bell para updated kayo sa ating mga video. Bye-bye!